Idol Michael, before tayo mag-start ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid M T B? Kaya pala magkakaiba, no? Kasi ito twenty-six, twenty-seven point five yung, uh, yung, uh, yung ano, wheelset, no?
Opo.
Tsaka twenty-niner na non-suspension corrected yung rigid fork. Ito nga, no, uh, ito yung sabi ko kanina, ito yung repainted na Avia. May idea ka ba kung anong model nun? Fork, ito yung Ragusa R three hundred. Ito naman yung twenty-niner na hindi, uh, twenty-niner na hindi suspension corrected. Ito yung kanyang gulong, no? Pambansang model ng Maxxis na Maxxis Pace na twenty-seven point five by two point one na wire bead na Exitar. <clears throat> So ito nga, no, twenty-sixer daw itong frame niya. Then twenty-seven point five by two point one yung gulong. So tignan natin yung clearance.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabudget naman natin itong rigid M T B ni Idol Michael Bayona. So check natin ngayon yung specs ng kanyang rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Michael, before tayo mag-start ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid M T B?
Opo, first time po na ano, rigid po.
Hmm. Bali, ano pala to? Ito ba yung naka-stock bike na naka-suspension fork?
Opo.
At saka pansin ko parang ano to, no? Parang hindi ito yung original color, no?
Opo.
Ano pala yung original na ano nito, no brand?
Avia po, twenty-six na frame.
Ah, Avia pala to, no? So ilalagay ko na lang sa screen yung dati mong ano, no, yung original na paint color nito, no?
Opo.
Ah, matanong nga lang kita, ah, bakit ka pala nag-repaint ng frame?
Kasi po yung puro gasgas na po yung unang frame niyan eh. Hindi ko pa po na-repainted.
Mm. Mm.
Napagdesisyon na na lang po na i-repaint.
Okay, at saka gulong mo twenty-seven point five, then yung rigid fork mo pang twenty-niner.
twenty-nine. Opo.
Ah, matanong ko lang, big ano, ah, curious lang ako. Ano yung storya niyan kung bakit ah, twenty-seven point five yung gulong na nila, nilagay mo?
Kasi po, sabi po kasi ng papa ko mas maganda po yung twenty-seven kaysa sa twenty-nine, hindi kaya po twenty-six.
Ah, yung ano siguro yung dun sa bilog siguro, no, sa rotation.
Opo, pag ah, opo.
Ah, tanong ko lang kita kasi ah, nag- nag-expect kasi ako dapat ito twenty-seven point five din. Ah, pero twenty-niner yung nilagay mo, no? Ah, bakit, ano pala storya nito?
Opo.
Bakit twenty-niner nilagay mo?
Kasi yung time po na binili ko na to, wala pa pong twenty-six, sir. Di, out of stock po siya sa shop. Ayun lang po yung nandoon.
Ah, you mean twenty-seven point five na Ragusa.
Opo. Opo.
Ito kasi twenty-niner variant, no? Pero tanong ko lang, oh, kung magkakaroon ng stock, papalitan mo to, papalitan mo ba ito ng twenty-seven point five o okay ka na dito?
Papalitan ko po siya ng twenty-seven po Opo.
Pag meron ng available, no? Yan, yun pala yung ano, no, uh, general background sa kanyang rigid M T B. Kaya pala magkakaiba, no? Kasi ito twenty-six, twenty-seven point five yung, uh, yung, uh, yung ano, wheelset, no?
Opo.
Tsaka twenty-niner na non-suspension corrected yung rigid fork. Ah, uh, ano pala, saan mo pala regular na ginagamit to ngayon?
Pang dito lang po, laps-laps lang po, opo.
Sa Vermosa. Ah, uh, pag long ride ba, pa, saan ka nagla-long ride?
Pinakamalayo ko po Daang Reyna pa lang.
Hmm, pero kapag na ano, pag may plano kayo mga magkakatropa, uh, ano yung mga pinaplano mo, kumbaga yung mga dream ride mo, mga long ride?
Hmm, sa B G C po.
Ah, sa B G C, sa ano, sa may Taguig yata yun.
Oo.
Ano?
Hmm.
Yun nga, no, ito nga yung general background sa kanyang uh, rigid M T B. So mag-start muna tayo sa X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ito nga, no, uh, ito yung sabi ko kanina. Ito yung repainted na Avia. May idea ka ba kung anong model nun?
Wala po, eh.
Yung model nun, no? I-search, i-search ko na lang doon sa internet, baka may makita ko. Basta ito yung Avia na X C Hardtail Mountain Bike Frame. So ito nga is aluminum sixty sixty-one. Yun nga, sabi mo pang twenty-six R, no?
Opo.
Ah, uh, yung size ng ano, uh, small ba to? Parang small eh, no?
Parang small po.
Ito parang small eh. Kasi di ba dun sa Avia na original, original na ano eh, nakalagay dito yung sizing.
Opo, twenty
Kaso napasensya na guys kasi di ko dala yung, na, parang nawala yata yung panukat ko eh. Kaya di ko masukat yung seat tube. Pero tingin ko parang ano to eh, size fifteen point five yung seat, uh, yung seat tube nito. Pag may makita ko sa internet, ilalagay ko na lang sa screen yung tamang seat tube nito, no? Yung actual. Then, yun nga, no, uh, straight or non-tapered, straight or non-tapered, uh, straight or non-tapered yung head tube.
Straight po.
Tapos yung sa cable routing, sa F D tsaka sa R D internal, external sa rear brakes, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post, uh, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Uh, next naman sa kanyang uh, rigid fork, ito yung Ragusa R three hundred. Ito naman yung twenty-niner na hindi, uh, twenty-niner na hindi suspension corrected, aluminum sixty sixty-one. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Yung steerer tube nito, of course, is straight or non-tapered. Quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Uh, next naman sa cockpit mo, no? May idea ka ba anong brand ito? Hindi ko makita yung brand eh.
Truvativ po.
Ah, Truvativ.
Ah.
Yan, ito raw yung Truvativ na aluminum M T B handlebar. Walang back sweep, no? Straight na straight.
Oo.
Uh, thirty-one point eight millimeter na diameter. Next naman ito kanyang grips, ito yung Rock Bros, no? Medyo may, may ano, siguro pangatlo o pang-apat na Rock, Rock Bros na ganitong klaseng handlebar grips ang nai-budget ko. Yun nga, no, makapit naman. Pero medyo ano, konti lang yung lambot.
Opo.
Yan. Ah, uh, Next naman sa kanyang stem, ito yung wake na aluminum. Ano nga ulit yung haba nito?
ninety millimeters po, negative seventeen.
Yan. Uh, next naman ito kanyang uh, integrated headset. Ito yung Sagmit Evo two na seal bearings. Uh, next naman sa kanyang seat clamp, ito yung sa Twitter, no?
Opo.
Uh, ito yung galing, siguro galing to sa stock ng Twitter na built bike.
Opo, galing.
Uh, aluminum uh, quick release type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Itong kanyang seat post. Ito yung ano, no, galing sa M O B na stock na M O B, no?
Opo.
Uh, aluminum, uh, thirty-one point six millimeter ang diameter, three hundred fifty millimeter ang haba na setback na may single bolt clamping system. Next naman ito kanyang saddle. Ito yung galing sa stock ng Tyrich, no?
Opo.
Na walang butas sa gitna, malambot and flexible, steel railings. So idol, ano yung feedback mo dito sa saddle mo?
Comfortable naman po siya, pero yung napansin ko po yung nag long ride, medyo sumasakit po.
Hmm, pang ano na, pag matagal, pag matagal na, no?
Ah.
Sumasakit na yung singit mo. Yan, uh, ito nga yung kanyang feedback dito, no? Next naman sa kanyang drivetrain, yun nga, uh, nakapambansang drivetrain to na, na one by, no? So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Ito kanyang shifter L two A three. Ilang speed nga ulit to?
eight speed po.
eight speed, no? Uh, next naman ito kanyang M T B, M T B crank. Ito yung Racework Aspire na direct mount. Ayan. Pag sinabing direct mount, wala yung spider para do sa mga B C D, no? one hundred seventy millimeter ang crank arm, Halotech. Ano pala yung bottom bracket ito?
Ano po?
Racework din.
Opo, Racework po.
Yung stock din ng Racework yung bottom bracket. Then, next naman ito kanyang chain ring na one by narrow wide na rounded. Ito yung Wuzei. Wuzei na forty-two T na nakalagay ito. Ah, may offset pala to, no?
Opo.
one millimeter. Ah, next naman ito kanyang M T B clipless pedals. Ito yung Aerowick. Yan, Aerowick. Next naman ito kanyang chain. Ah, K M C to, no?
Opo.
Pang ilang speed nga ulit to?
eight speed po.
eight speed na K M C chain. Ah, yung cassette sprocket mo, pang M T B ba to?
Sunshine po. Opo.
Na eleven thirty T na eight speed na.
thirty-two. thirty-two po. Ah.
Ah, next naman ito kanyang M T B rear derailleur. Ito yung L two A three na pang eight speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup na kanyang M T B. Next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no? Pambansang model ng Maxxis na Maxxis Pace na twenty-seven point five by two point one na wire bead na Exitar. Ayun nga, no? Medyo pudpud na, no? Mas pudpud dito. Ito, ito siguro yung galing sa likuran, no?
Ah, pinalitan lang po.
Nilipat mo lang.
<laughs>
<laughs> Nilipat mo lang, eh, no? <clears throat> So ito nga, no? twenty-six R daw itong frame niya. Then twenty-seven point five by two point one yung gulong. So tignan natin yung clearance. Ito napansin ko to kanina eh. Ah, hindi pantay yung ano, no? Hindi pantay yung alignment, no?
Opo. Mm.
Parang naalala ko tuloy ganyan ano eh. Ganito yung sa Mountain Peak Aero na binike check ko doon dati. <laughs> Nakaganon yung gulong. <laughs> Ano ba story nito? Ba't ganito yung gulong niya? Ba't ganyan yung pagka-alignment niyan? Di pantay.
Hindi ko rin po alam, simula po pagkabili, parang ganyan na po yan.
Ah, ganyan na ba yun?
Oo.
Kasi pina, sabi ko pa, kasi nga mag-maapektuhan kasi yung handling ng bisikleta mo pag di pantay eh.
Opo. Mm.
Pero dito sa pinakamaliit na side na to, malaki pa rin yung clearance eh, no?
Opo.
Nasa seven, ano, eight millimeters. Pag pinantay mo yan, pag pinantay yan, mas, mas lalo lalaki eh.
Opo.
So ibig sabihin, pasadong pasado tong twenty-seven point five mo na two point one na gulong dito sa twenty-six R na frame.
Oo.
Pwede pa nga dito yung ano eh, yung two point two ko na Continental Contact Urban. Pwede, pwede pa, laki pa ng clearance. Ah, uh, next naman ito kanyang M T B rims. Anong rims nito, idol?
Stock po ng Foxter.
Ah, galing sa Foxter naman, no? Kasi iba yung style eh, no?
Easton po, opo.
Aluminum double wall thirty-two holes na.
Aha.
Ah, uh, nilagyan mo lang ng custom decals na Easton. Ah, uh, yung spokes and nipples mo galing din sa Foxter.
Ragusa po.
Ah, Ragusa.
Opo.
Ayun, Ragusa na stainless steel. Itong hubs niya, ah, uh, anong Ragusa to?
X M nine hundred.
X M nine hundred. Ito ba yung triple with three teeth?
Opo.
Yun kasi type of free hub body, seal bearings. Ah, uh, i-sound check natin yung tunog, idol, kapag naka free wheel. Yan guys, nandiyan yung tunog ng Ragusa X M nine hundred M T B hubs kapag naka free wheel. Yan, okay na, no? Then, last na lang sa kanyang brake set. Ito ba yung sa stock ng Avia mo?
Hindi po.
Ay, iba na, no?
Opo.
R S X naman to, no?
Na hydraulic po.
R S X na hydraulic brakes and dual piston. Ngayon lang, parang ngayon lang nakakita ng R S X na brand eh. Ah, sa paggamit mo dito, anong review mo?
Okay naman po. Hindi pa po siya nabibleed pero malakas pa rin po.
Hmm, malakas pa rin eh, no? So, last na lang sa kanya rotors, uh, idol, alin natin para makita natin yung rotors. Ah, ito ba yung sa stock ng Foxter mo? Eh, stock na to sa Foxter? Oh, unbranded.
Nabili ko rin po yun na ano. Opo, unbranded po.
Ayun, unbranded daw ito na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and ball type disc brake rotors. So, Idol Michael, ah, uh, magkano yung total cost nitong ano mo?
Estimated ko po.
Ah, yung total cost
Mga nasa twelve to fifteen po.
twelve to fifteen thousand, no?
Estimated lang po.
Ah, pero yung stock na ng Avia, yung stock setup lahat, magkano?
More or less po. Nabili ko po kasi siya yung pandemic kaya medyo mahal po. Nasa eight K.
eight K.
Oo.
Ayan, ito nga guys, ito nga yung Avia uh, Rigid M T B ni Idol Michael Bayona. Yan guys, no, na-bike check na natin itong kanyang Avia Rigid M T B ni Idol Michael Bayona. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shout out po sa Team S C C ng Cavite po.
Ayan. Ah, uh, kasi kanina nandun kami. Ang daming mong kasama, no.
Oo. Oo.
Akala ko pupunta dito ngayon, eh, pala wala. <laughs> So salamat pala sa pag-bike check ng M T B mo.
Okay po. Thank you rin po.
Yan, yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung bell notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.